Si Colton Salvatore ay tahimik na nagre-relax sa paborito niyang Singalong Cafe Bar sa Malate. He deserved it, naisip niya. Limang araw na straight siyang nagtrabaho sa Los Baños. Trabaho mula pagsikat hanggang paglubog ng araw. Masasabi nga yatang jingle lang ang pahinga. Hindi pala barkada si Colton. Probably siya ang tinatawag na loner type. Isang introvert na nakakatagpo ng kapanatagan sa pag-iisa sa mga personal na lakad. Gaya ngayon, siya ay nag-iisang umiinom ng kape sa pantatluhang mesa sa panggabing lugar na yun sa Malate. Kontento na siyang patingin-tingin sa iba't ibang taong naroon. Mga waitress, mga G R Os, mga customer na karaniwang magkakabarkada, mga taong malalakas ang loob na kumakanta sa mini stage sa saliw ng minus one. Ilang ulit na siyang tinangkang pakantahin ng magandang M C disc jockey doon, pero magalang siyang tumanggi. Pati nga ang mga magagandang G R O ay walang kita kay Colton. Minsan man ay hindi pa nag-table ng babae ang gwapong binata. Nangyari tuloy na sanay na sa kanya ang mga tauhan ng cafe bar bilang ang lalaking nag-iisa. Ang taong hindi umiinom ng beer o alak, kundi kape lang. Ang binatang ayaw mag-table ng G R O. Ang tahimik na ginoong pangiti-ngiti lang, pero napakagalang at malaking magbigay ng tips sa waitress at waiter. Ang taong kilala lang nila sa pangalang Colton. Kung alam lang nila ang lungkot na naghahari sa puso ng binata, lungkot na may kasamang pagkamuhi sa kanyang mami. Kasalanan mo kung bakit nasira ang ating pamilya, mami. Hinding-hindi ka namin mapapatawad ni Daddy. Galit si Colton sa kanyang ina. Ito ang dahilan kaya indifferent at halos inis siya sa mga babae. Kabilang na ang babaeng nag-interview sa kanya the other day sa Los Baños. Ang babaeng nais pang hingin ng kanyang baby photo. Ano na nga ba ang ngalan ng atribidang babae yun? Miss Jazzlyn something, ang tangang yun na wala pang ingat sa pananamit, nagsusuot ng siraang zipper. Naalala naman ni Colton ang di sinasadyang pagkakita sa pulang panties ng dalaga. Bigla ay may naramdaman siyang init sa sentro ng kanyang pagkalalaki. Inis na tinungga niya ang nalalabing kape. Natutukso ba siya sa babaeng yun? Hindi nagtagal ay nabayaran na ni Colton ang bill ng waiter sa cafe bar. Nakangiting ibinalik sa kanya ng sexy servidora ang resibo at sukli. Nag-abot ng tips si Colton para sa iyo to miss. Lumaki ang ngiti ng waitress. Hindi madalas nakakatanggap siya ng sandaang bill. Naku, salamat sir. Balik kayo ha. Ngiti lang ang itinugon ni Colton sa babae. Kung oo, hindi ang ibig sabihin ay silang nakakaalam. Hinatid siya ng tanaw ng mga G R at waitresses na patuloy na naiintriga sa tahimik na binata. Sa ganitong gabi na mabibilang sa daliri ang kakarampot na customer, ang tulad ni Colton ay isang makulay na paksa. Gwapo, de kotse, mukhang edukado. Ang kaso walang kabuhay-buhay ang lalaking yun. Reklamo ng isang may itsurang G R O. Sumigunda ang isa pa na wala ring customer. Ang natutuwa lang naman sa Colton na yan, yun lang mga waitress na nagsisilbi sa kanya. Never nga kumuha man lang ng isa sa atin ang lalaking yun. Hindi naman kaya, bading, ang pangatlong G R O ay umarte pang bakla. Nagkatawanan sila.
Narating ni Colton ang kanyang townhouse unit sa Antipolo. Halos alas diyes na ng gabi. Gaya ng dati ay pinatuloy agad siya sa gate ng guard ng exclusive village. Tulad ng iba pang residente ay may sticker ng village ang kanyang kotse. Ang hindi napansin ni Colton ang dalawang guard sa gate ay pinukol siya ng malisyosong ngiti. Nag-iisa si Colton sa kanyang bahay, kahit katulong na lalaki ay wala. Siya ang nagluluto ng kanyang kakainin kapag nasa mood siyang magluto. Sa labas siya kumakain kapag wala siyang time sa kusina. Once a week ay dumarating ang maid ng kanyang ama para linisin ang kanyang unit. Kaya hindi na ipinaglalaba at ipinamamalansya siya nito. Ilang ulit na siyang kinukulit ng kanyang nobyang si Cindy na pakasal na raw sila. Mahigit isang taon na silang on ni Cindy, pero wala pa sa plano ni Colton ang pagpapakasal. Ang panahon niya kasi ay nakatuon pa sa kanyang trabaho sa agrikultura. Masasabi pa nga siguro na kung papipiliin siya ni Cindy kung sino ba ang mas mahalaga sa kanya, ito ang trabaho. Ang pipiliin niya ay ang huli. Na ibig sabihin ay kulang ang pagmamahal niya sa nobya. Alam naman ito ni Colton at ang binata ay madalas na natitigilan. Nakakadama ng guilt lalo pa nga at ilang ulit na silang nakakarating ni Cindy sa maiinit na yakapan at halikan. Aggressive si Cindy at siya naman ay hindi gaanong matatag sa tukso. Ang ikinatatakot niya ay paano kung makahulagpos siya at tuluyang madarang ng nobya. Mangyayari ang kanilang maiinit na yakapan at halikan kapag sila ay napagsusolo sa condo unit ng dalaga. May mga pagkakataon kasi na nasa labas ang maid at sila Cindy ay naiiwan sa living room. Kapag humalik na sa kanya si Cindy ay parang kandilang nasisindihan ng binata. Ilang beses namang kamuntik-muntikan ng makahulagpos ang pagnanasa niya. Kasi naman ay pilya si Cindy. Matinding humalik. Kung yumayakap ay tinitiyak na maididikit ng husto sa katawan niya ang malulusog nitong dibdib. At di ba nga bigla na lang ay kukunin nito ang kanyang kamay at itatouch ang braless breast nito. Jesus, para siyang lalagnatin sa mga ganoong sandali. Ang kapilyahan ni Cindy ang bumubuhay sa kanyang pagkalalaki. Mabuti na lang at bago pa sila makarating sa kama, ay nakakabalik na sa loob ng condo unit ang maid ni Cindy. Ugali nga ni Colton na kapag dumarating ay naghuhubad siya ng lahat ng saplot. Pagkatapos ay tutungo agad siya sa sariling toilet bath at ang kanyang silid at tatapat sa shower. Komportable siya sa kanyang kahubaran. Katwiran ay wala namang maiiskandalo dahil nag-iisa siya at sarado ang mga bintana at air-conditioned place niya. Ugali na rin ang pagmasdan ng hubad na katawan sa harap ng malaking salamin. Tinitiyak na hindi pa lumalaki ang kanyang tiyan at ang makurba niyang puwitan ay hindi nababawasan. Hindi pumapangit ang korte. Yun lang naman ang medyo ayaw niyang ugali sa sarili niya. Para siyang babaeng may pagkabanidosa. Gusto ay lagi siyang good looking. Buntong hininga at impit na hagikik ang narinig ni Colton mula sa gawing kanan ng silid niya, sa kinaroroonan ng kanyang clothes cabinet. Bago pa siya nakakilos ay biglang bumukas ang cabinet at lumantad ang di inaasahang panauhin. Cindy. Biglang-bigla si Colton. Hindi malaman kung paano tatakpan ng katawan niyang hubot-hubad. Huwag mo nang itago. Napakamacho mo.
Napakagandang lalaki. Sa wakas ay nakita ko rin ang noon ko pa pinagmamanabikang makita. Si Cindy ay nakatitig sa sentro ng pagkalalaki ng nobyo. Hindi pa nagkasya, hinawakan na niya ang kamay ni Colton. Inalis sa pagkakatakip sa kasalanan ng binata. Cindy, si Colton ay minsan pang nagmistulang batang bagong panganak na walang saplot. Kita ang lahat. Lalaking lalaki ka, Colton. Namumungay ang mga mata. Hinawakan ni Cindy ang kabahagi ng lalaki. May normal bang lalaking makakatanggi pa sa tukso, lalo pa nga't bumabaliw ang masarap na pakiramdam. At si Cindy ay naghuhubad na rin. Ilang saglit lang ay pareho na silang hubad sa mundo. Ang dalawang itim na langgam na naligaw sa kama ay napisa sa pagdaan ng dalawang katawang hubad. Hindi na nalaman ng mga insekto na sila ay biktima ng matinding pagnanasang dapat palipasin. Nang matapos ang kabusukan ay saka lamang nakapagtanong si Colton. Nasa kama pa rin sila, magkatabi sa ilalim ng kumot. Ang nobya ay nakahilig sa malapad na dibdib ng nobyo. Paano ka nakapasok sa bahay ko? Hindi malaman ni Colton kung bakit tutol siya. Sa naganap gayong kanina ay para siyang mababaliw kung ito ay hindi matutuloy. Colton, nakapasok ako sa bahay mo dahil nagkaroon ako ng duplicate key. Napakunot noo si Colton. Paano nangyari yun? Never na binigyan kita ng duplicate. Saka ang duplicate ko ay laging nasa kotse. Colton, sweetheart, di ba lagi kang dumadalaw sa bahay ko? One time habang hindi ka nakatingin, nagawa kong kunin sandali ang key mo at nainuwal ko yun sa modeling clay. Yun yun bang nabibili sa school supplies na ginagamit ng mga bata? Then I brought it to a key duplicator and voila, may key na ako. Do you think it is invasion of privacy? Specifically ng aking privacy? Nakangiti lang ang agresibong babae. Ikaw naman. Ang motibo ko lang ay masorpresa ka. Di ko naman alam na mahilig kang maghubad. Ako tuloy ang nasorpresa. And how? Magbihis na tayo. Sapat na ang isang pagkakamali, Cindy. Colton, hindi ito pagkakamali. Nag-advance lesson lang tayo before our wedding day. Walang masama sa pag-advance. I even think it's virtue. Virtue? Kailan pa naging virtue ang premarital sex? Namangha talaga si Colton. Bakit ngayon lang niya nadiskubre? Nakakatuwang pananaw sa buhay ng babaeng tinuturing niyang nobya. Nainis na rin ang babae. Dapat ay kanina mo pa sinabi yan, Colton. Hindi kung kailan tapos na. Hindi nakaimik si Colton. May punto ang dalaga. Malakas ang pagdaing mo kanina. Para kang mamamatay sa ecstasy. Baka nalimutan mo, Colton. Nagpakahinahon ang binata. Tumayo at nagbihis na. Okay, huwag ka nang magalit. Ihahatid na kita sa inyo. Walang pakialam na inalis ni Cindy ang kumot at tumayo na rin mula sa kama. Ang hubad niyang katawan ay minsan pang napagmasdan ng binata bago tuluyang nasaplutan ang nagkalat na damit. Napalunok si Colton. Kung susundin niya ang gusto ng sarili, nais niya ng isa pa. O marahil ay dalawa pa. Muli na namang naramdaman niya na parang nilalagnat na pakiramdam. Nais na naman niyang pumasok sa kaloob-looban ng pagkababae ni Cindy.
Pero this time ay pananaigin niya ang kanyang utak. Mind over matter. Hindi siya paalipin sa tawag ng kamunduhan. Nahagipan ng mga mata niya ang pagsusuot ng panties ni Cindy. Fresh color iyon. Lacy semi-bikini style. Maganda sa mata. Good taste. Naalala niya ang babaeng nakapulang panties. Ang feature writer ng magazine na nag-interview sa kanya sa Los Baños. Ang babaeng hindi pa rin niya ma-recall ang buong pangalan. Si Jazzlyn something. That girl has noticed. Huwag mo na akong ihatid. Maaabala ka pa eh. Sinabi yun ni Cindy sa tonong patuyo. Cindy, huwag ka nang magalit. Ihahatid na nga kita. No, matapos mo akong sisihin sa nangyari, na para bang ako lang ang tumirik ang mga mata sa sarap. Napangiwi si Colton. Ito ang ayaw niya kay Cindy, ang bulgar sa mga salita. Padabog na lumabas ng bahay ang dalaga. Hindi na siya nagpilit na ihatid ito. Hindi niya ugaling suyuin ang taong ayaw. Nakita naman niyang sumakay sa sariling kotse si Cindy. Nakapark pala sa loob ng townhouse compound ang sasakyan nito. Hindi lang niya napansin kanina. Hindi na siya nabigla ng paarangkadang pinatakbo ng dalaga ang kotse. Ano ba ang aasahan mo sa isang babaeng galit? Ang hindi niya matiyak ay kung ikatutuwa niya ay ikalulungkot ang natuklasan na si Cindy ay hindi na virgin ng kanyang angkinin. Klaro na hindi siya ang unang lalaki sa buhay ng nobya. Natulog siyang gulo ang isipan.